So yun nga, dumating yung time na may napapansin siyang kakaiba sa kanyang sa kanyang asawa, pero hindi niya ano talaga eh, kumbaga uh, wala siyang idea kung ano kung uh, kung ano yung uh, kakaibang napapansin niya dun sa asawa niya, hanggang sa nasabi niya nga dun sa kanyang kaibigan na even the most dangerous storm often show no sign at first. So yun, at kanya nga natuklasan na ang kanyang Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today, isang magandang buhay po sa ating lahat. Ano nga ba'y gusto kong i-share o ibahagi sa araw na ito? So, yung bilang isang nanay, ayan, napapunta po ako sa Netflix at dahil yan, nakita ko nga sa post sa isang Facebook na ito ay napakagandang pelikula. So, ayan, siya po ay recently added lang po sa Netflix. So, ayan, panoorin niyo po itong pelikula na ito at napakaganda po. Ang kanyang title, ayan, is uh, I P A R Adalah Maut. So, ayan, I'm sorry kung hindi ko po ito na-pronounce ng maayos. So, siya ay uh, movie from Indonesia. So, ang English title niya, kung ita-translate natin sa English, is Sister-in-Law is Death. So, saan ba nagsimula yung istorya nito? So, ito ay nag, ang kwento ay nagsimula kay Nisa and Aris. So, si Aris ay isang uh, guro sa isang universidad kung saan estudyante niya si Nisa. So, ayan. So, sila ay uh, nagkainlaban, uh, nagkagustuhan sa isa't isa, at dumating ng time na sila ay nagpakasal. So everyone, uh, everyone's dream yung kanilang uh, wedding dahil maganda at ang kanilang pamilya ay maganda talaga. So uh, ito isang pamilya na pinapangarap ng isang uh, babae. So yan, dahil uh, ideal, kumbaga ideal man itong si Ari. So yan, at uh, sila ay biniyayaan ng isang anak na si Raya. So ayun, si Raya, si Nisa and Aris ay isang talagang uh, uh, pamilya, isang ideal na pamilya. So hanggang sa, ayun nga, sinubok ang kanilang pagsasama. So si Nisa ay may isang kapatid po, ayan, ang kanyang baby sister o younger sister na si Rani. So yun, na dumating na time na um, ito ay magka-college at kailangan niya na, ayun, at tumira sa isang dorm. So itong nanay naman, ah, hindi naman sinasadya niyang binanggit na, kumbaga nabanggit niya na uh, mas maganda, uh, nag-aalala siya dun sa anak niya kung magdo-dorm si si Rani. So kung uh, sana mas malapit sana kay Nisa. So si Nisa naman ipinakiusap dun sa kanyang asawa na kung pwede na ito ay makasama nila sa kanilang bahay si uh, si Rani. So yun, at pumayag naman, naging uh, maayos ang kanilang pagsasama hanggang sa sinubok nga ng uh, uh, kumbaga ang kanilang pagsasama ay sinubok. So dahil uh, si Um, Nisa ay naging abala sa kanyang negosyo. So si Nisa, ang kanyang uh, negosyo dito ay sa, ayun, nagbe-bake siya ng mga cake. So meron siya siyang mga uh, bake shop. So yun, at uh, wala siya talagang ano ay di, uh, nararamdaman niya na may pagbabago doon sa kanyang asawa. So hindi niya alam na ang kanya palang kapatid ang um, kumbaga yun ang naging uh, sanhi ng uh, pag uh, kumbaga naging sanhi ng kanyang uh, infidelity or ang pag-cheat ng kanyang husband. So alam niyo, isa sa nagustuhan ko dito sa movie nito, yung binanggit na even the most dangerous storm often show no sign at first. So totoo yun guys, diba? Even the most dangerous storm often show no sign at first. So yun, dahil pinatira niya yung kanyang kapatid. So yun, napakaganda ng pakikitungo niya sa kanyang kapatid. So yung may kutob siya. So may kutob siya. So yun nga, dumating yung time na may napapansin siyang kakaiba sa kanyang sa kanyang asawa, pero hindi niya ano talaga eh. Kumbaga uh, wala siyang idea kung ano kung uh, kung ano yung uh, kakaibang napapansin niya dun sa asawa niya, hanggang sa nasabi niya nga dun sa kanyang kaibigan na even the most dangerous storm often show no sign at first. So yun, at kanya nga natuklasan na ang kanyang kapatid pa lang, ang kanyang younger sister at ang kanyang asawa ay may relasyon. So alam niyo, ramdam na ramdam ko talaga yung uh, nung uh, time na kinumpronta niya na kanya, yung kanyang asawang ano, uh, asaw, yung kanyang asawang si Aris. So yun, lahat ng mga gamit doon sa kanilang bahay ay kanyang pinagsasabog at pinagbabalibag. So alam nyo, bilang isang babae ay yung ramdam na ramdam ko yung kanyang ano, uh, kanyang galit sa kanyang asawa. At dumating nga na kinumpronta, kinumpronta niya rin yung kanyang kapatid at ayun, na doon pa sila nag-abot sa bahay ng kanyang ano, sa kanyang uh, bahay ng kanyang uh, nanay. So yun, at narinig ng kanyang nanay ang kanilang pagtatalo. Yun, at kanyang uh, sinabihan niya yung kanyang anak na si Rani, ang kanyang bunso na anak, na bakit ginawa niya yun sa kanyang kapatid. So yun, hanggang sa na-stroke nga yung nanay or nahimatay. So yun, at uh, yun, dumali ang istorya na ano, uh, parang nawala ang memory ng nanay, so hindi na maalala yun. So kailangan nilang magpakita ng ano, uh, okay sila dun sa kanilang nanay dahil nga ito ay may sakit, hanggang sa ayun nga, at um, basta maganda yung istorya na yun guys. At uh, dumating, um, hindi ko na ikukwento sa inyo ng buo, so panoorin niyo yan, napakaganda talaga. At um, yung uh, la, ang Pinakagusto ko doon guys ay yung lumabas yung kanyang nanay na naka-wheelchair doon at sinabi niya doon sa kanilang sa kanya na mga anak, halika rito, huwag kayong mag-away, magmahalan kayo, kayo ay magkapatid. Hanggang sa binawian ng buhay yung uh, nanay at napakaganda yung bi ang daming ano nito guys, uh, uh, love story between husband and uh, wife, yung pagmamahalan ng isang mag-asawa, pagmamahal ng isang ina sa kanyang mga anak, at uh, pag uh, at ang isang buong pamilya na sinira at sinubok ng uh, ganun nga na isang uh, pangyayari na natukso yung uh, ama ng tahanan at mismo pa doon sa kanyang uh, uh, hipag sa bunsong kapatid ng kanyang misis. So yan, panoorin nyo guys, available na to sa Netflix at napaka ito. So yan, uh, panoorin nyo at uh, ma-enjoy nyo ito guys. Sulit, sulit yung ano nito, panonood din. Best movie, uh, uh, this is my first time na mag-ano guys. Uh, ayoko sabihin na ano ha, review, but uh, talagang ang ganda, sobra, sulit. So ayan guys, panoorin nyo. So uh, thank you, thank you for watching guys. So ayan, at uh, sulit ang pag-ano nyo dito guys.